Simpleng tigdas na kaya sanang idaan sa bakuna, nauwi sa kondisyong muntik pang magtuloy-tuloy sa kamatayan. Mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa Lipa City, Batangas, kung saan nakilala natin ang isang batang babaeng mayroon na daw taning ang kanyang buhay. Ngunit dahil siya ay lumaban at hindi nawala ng pag-asa, nalagpasan niya ang kanyang matinding pinagdaraanan.
Aari po ay noong two thousand seventeen ay nagkatigdas.
Mm-hmm.
Tatlong araw po siyang may mga rashes sa katawan, tas nilagnat.
Mm-hmm.
Tapos nung makailang araw po ay di gumaling, wala po yung, nawala yung nararamdaman niya. Tapos maka isang linggo po, dumaing po uli siya ng, dumaing po siya ng masakit na daw ang kanyang ulo, nasakit.
Ang tigdas ni C J nauwi sa subacute sclerosing panencephalitis o S S P E. Isa itong progressive neurological disorder na nagdudulot ng impeksyon at pamamaga sa utak dahilan para maapektuhan ang central nervous system. Hindi pangkaraniwan ang sakit na ito pero pinaka-at risk ang mga bata o young adults. Nadidetect ito dalawa hanggang sampung taon matapos tamaan ng tigdas ang pasyente. Kulang pa ang mga pag-aaral tungkol sa S S P E kaya't bakuna ang tanging paraan para maiwasan ito.
Yung sa measles lang po ang isang, di ba tatlo po yun yatang ano, isa lang yung napaturok sa kanya.
Mm. Mm-hmm.
Hindi siya, hindi siya kumpleto.
Malaki sana ang maitutulong ng balanseng diet, bagay na hindi naging madali para kay C J.
Hindi po ano mahilig sa gulay.
Mm-hmm. Ano pa?
Laging processed food ang kinakain, hotdog, kung ano-anong magustuhan.
Laging process. Kapag hindi naagapan ng S S P E, maaari pa itong mauwi sa mild cognitive decline o pagiging makalilimutin, pagbabago sa ugali, motor function gaya ng hindi kontroladong paggalaw, seizure at iba pa. Karamihan sa mga nadadiagnose ng S S P E ay namamatay pagkatapos ng isa hanggang tatlong taon. Sa kaso ni C J, binigyan lamang siya ng anim na buwan hanggang isang taon. Nakatulong ang tamang nutrisyon at tamang food supplementation para mapalakas ang katawan ni C J. Pero ang immune system pa rin niya talaga ang lumaban at tumalo sa sakit dahilan para gumaling siya mula rito. Sa ginawa nating pagsusuri ay makikita nating oriented to person at oriented to place na si C J. Magandang senyales yan ng pagbuti ng kanyang pag-iisip. Gusto ko lang din gawin, ano, C J, sabihin mo sa amin, ano buong pangalan mo?
Catherine J. Ojales.
Oh, kaya mo itaas yung kamay mo? Mga kapatid, ang karanasan po ni na Ate Sally Ojales at ni C J ay nagpapatunay sa atin kung gaano kahalaga ang nutrisyon sa ating panggagamot ng ating mga karamdaman. Kinakailangan tama ang ating mga kinakain, gayon din ang lahat ng ating mga iniinom.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.